Yo, what's up mga kasort this video guys. Ayan na nga guys, ayan yung aming uh, pagpapatuloy ng pagpapaani namin mga lodi. So ito na nga guys, matutuloy na yung aming pagpapaani mga lodi. So ayan na nga yung sa tito ko at ito naman yung sa akin mga lodi. So binisita ko siya ng mga seven A M mga lodi, ah, mga hanggang eight A M ako dyan mga lodi para tingnan kung nandito na ba yung ano, yung harvester or yung uh, mag, mag-aani sa amin mga lodi. So nung na-check ko nga mga guys namin ni Papa, Uh, umuwi muna kami saglit at babalik kami ng mga nine A M dahil uh, meron pang inaani yung harvester dun sa may dulo mga lodi. So ayan nga, kasama ko dyan si uh, Papa at uh, uwi muna kami saglit at uh, babalik kami mamaya ng mga nine A M. At ito na nga guys, bumalik kami ng mga nine A M. Andito na yung ano, harvester mga lodi. At uh, hindi ko na pala na-videohan mga lodi dahil napakaraming nangyari mga lodi. Nasira yung harvester na yan nung simula pa lang na aanihin yung sa amin mga lodi at uh, inayos namin at inabot kami ng mga one hour and a half, kaya inabot kami ng mga alauna ng hapon mga lodi bago natapos. Expected sana namin matatapos kami ng mga uh, eleven A M. So kaya nga nagkaroon ng aberya yung harvester, inabot kami ng mga one P M ng hapon at uh, umuwi muna ako sa bahay guys at kumuha ng tubig sa Nawasa dito sa may uh, barangay namin at syempre nagpakain din kami ng tanghalian. At ito na nga guys, natapos na yung pagpapaani namin. So mga ano na yan, mga two P M ng hapon mga lodi. So medyo makulimlim na yan at uh, buti dala ko yung uh, ano namin, yung mga trapal namin ni Papa at uh, nilagay namin ng trapal kasi uulan talaga. So nakikita ko nga yung ulan mga lodi. Ayan o, medyo makulimlim ng mga lodi at uh, ayan na nga, inulan na nga kami at uh, buti merong uh, trapal yung aming uh, mga palay kung hindi mababasa yan mga lodi. At medyo may kalakasan din yung ulan kung mapapansin yung mga lodi. Ayan no, malakas yung ulan mga lodi at uh, ako lang din nagbabantay niyan at si Papa pinuntahan yung uh, truck na mag uh, pick up sa amin dyan dito sa may palayan mga lodi. So yan, nung natapos nga yung ulan mga lodi, ayan, meron ako nakita na magsisilo, magninet ng ano, ng isda dito sa may sapa. So malalim ang sapa na yan mga lodi. Ayan yung kagandahan at maraming nahuhuli dyan na isda mga lodi, iba't ibang klase, mga hito, dalag, tilapia at uh, karpa mga lodi. So swertihan lang din talaga kasi medyo maliit naman yung kanilang uh, net. Ayan, sinisilo lang nila at medyo malalim yan. Ayan, pinanood ko muna sila kasi nakakaaliw at uh, syempre titingnan ko kung makahuli ba sila ng uh, malaking isda. At so maliit lang din yung net nila at uh, medyo swertihan lang talaga kung makahuli sila ng malalaking isda. At meron naman silang nahuhuli mga lodi, tilapia, tamang-tama lang yung sukat mga lodi. At syempre yung mga, at yan nga, may nahuli silang uh, puyo or parang style ng isda yun na ano, na parang tilapia. Ayan o mga lodi. So, so nakakaliw lang guys na panoorin yung paghuhuli nilang isda. So ayan nga guys, so meron silang nahuling tilapia mga lodi. So yun o, kinuha ni kuya, nilagay niya sa balde mga lodi. So ayan, kakatapos lang din ng ulan yan mga lodi. So ito yung mga hobby namin dito sa palayan mga lodi. So ayan o guys, ayan, medyo sinisipon na ako guys. So time check natin is ano, Uh, five seventeen P M ng hapon mga lodi. So hindi pa napipick up yung aming uh, palay.
Ayan guys, kasi nagka-aberya dun sa contact namin na truck mga lodi. So ayan, medyo ayan, tinatrangkaso nga ako mga lodi simula pa nung Sabado. So uminom lang ako ng gamot mga lodi at ang lamig dito guys. Dito, so kanina pa ako nag-aantay dito sa may uh, uh, dito sa may uh, palayan namin at ayan. So ayan nga, tinatrangkaso tayo mga lodi at uh, pero laban lang sa pangarap mga lodi. So ayan nga si Kombi mga lodi. Ayan, at uh, palubog na rin yung araw mga guys. Oh. Ayan oh. Palubog na yung araw. So sana ma-pick up to guys kasi uh, hindi to pwedeng iwan dito kasi baka mawala yan mga lodi. So ayan. So ganito talaga yung hirap uh, sa pag uh, uh, pagsasaka ng palay. At yung kasi wala kaming service at uh, ayan. So isa rin yan sa mga pangarap ko na magkaroon ako ng service para maikarga namin yan at kami na mismo yung magbabiyahe ng mga produkto namin guys para um, makahanap kami ng uh, mas magandang uh, presyo. So ngayon dito sa Bicol guys, yung presyo ng palay guys napakababa. So buti nakahanap kami. Port, uh, fifteen kilos and fifty centavos guys yung kilo. So yung iba naman fourteen, um, fourteen pesos per fifty centavos guys. So <laughs> ganun, napakababa. Yung iba naman thirteen pesos per kilo guys. So grabe yung ibinaba ng mga ayan, nagbibili ng mga palay nito mga lodi. So ayan oh, kawawa talaga yung mga magsasaka guys. No choice kami guys kasi ayan nga, wala tayong service mga lodi. So ayan, laban lang, laban lang sa pangarap mga lodi yan. At sa wakas mga lodi, ayan na nga, dumating na nga yung ano, yung truck na inaantay namin na mag-pick up ng aming palay mga lodi. So ayan na nga guys, uh, mga bandang ano na yan, mag seven P M na ng gabi mga lodi. Buti na lang at uh, sinipot kami nung aming uh, kausap. So syempre kilala naman ni Papa yung uh, uh, may-ari niya truck mga lodi. At uh, ayan, maganda nga yung palay namin at hindi siya nabasa mga lodi. Ayan, binenta namin yung palay namin ng mga eighty sako ng palay mga lodi. Ayan, medyo may kababaan nga yung presyo ng palay dahil nga syempre kakatapos lang nung bagyong Kristine mga lodi. Kung medyo mataas-taas sana, kung twenty-two pesos per kilo sana, may makapaldo kami or makakapag uh, kita sana kami ng medyo malaki-laki. Pero okay na rin din, bawi din kami at hindi naman kami lugi talaga. At ayan, kumita naman kami dahil uh, meron kaming sariling uh, makina at uh, marunong kami mag, uh, magsaka. At eighty sacks ng palay mga lodi, so umabot ng mga forty-three thousand seven hundred sixty-five. So siguro yung lupa na sinaka namin umabot lang ng ano eh. Medyo maliit lang yung uh, sakahan na sinaka namin, mga nasa forty-two pong lang ata yun. Ewan ko ba kung ilan ba yun sa sukat or sa square meter mga lodi. Medyo malawak-lawak na rin yun mga lodi at uh, sa eighty sacks na sako, so hindi na rin masama mga lodi.